Magandang araw po sa lahat. So, magla-live na naman po tayo ngayon ng mga bagong huling isda ng asawa ko. So, ito nga, yung mga nahuli niya kagabi, uh, mga budas, no? Mga malalaking budas. So, may mga nahalo ring mga katambak. Ayan. Mag-isa lang po siyang namana kagabi. At yan po yung mga uh, nahuli niya lahat. No? Halos po mga budas po yung mga kinuha niya ngayon kasi marami pong nagpapareserve na mga suki po niya sa isda. So shout out po pala dyan sa lahat po ng mga suki ni Marlon na nanonood ngayon. So thank you so much po sa pagbili po ng kanyang mga uh, nahuling isda, no? So ayan. Sa ano po siya kagabi, sa Mabua Parola po siya nanguha ng uh, mga ito. Doon po siya mag-isang namana kagabi. So, yung iba dito mga buhay pa po talaga. Gumagalaw-galaw pa yung mga ano, hasang. Tsaka nakakuha rin po siya ng isa pong malaking banagan. Malaki po yan sa personal. Hinawakan ko nga yan para makita talaga sa malapitan yung ano, kanyang itsura, no? So, ayan. Maganda po itong pang-ulam para sa mga, uh, lalo na po sa mga taong may mga karamdaman at uh, umiiwas sa mga uh, sakit, no? So, ito po yung mas masarap ipakain sa kanila, sa mga bagong panganak, no? Masarap na masarap po ang sabaw nito. So, ayan. Naayos po niya ulit sa langgana po yung mga nahuli niya. Pagkatapos po nitong maiayos niya, i tsaka po niya ibibenta dun sa mga suki niya. So kanina, tinimbang na namin ito. Umabot po ito ng tatlot kalahating kilo. Lahat po ng mga ganyang isda, meron din po dito sa Tandag, no? So, napakaswerte natin kasi marami po yung mga, marami pong biyayang uh, naka-reserve para sa atin ni Lord, no? Kailangan lang natin na magsipag upang uh, makuha natin ang mga ito.